So, good morning guys! Ngayon, uh, sa vlog na to, uh, pang third day ko yata to dumating after ng biyahe namin, bakasyon namin ng family. So, dito, ngayon ko pa lang talaga, actually dumating ako after, uh, before tong vlog, siguro two days ago. Hindi ko sinilip. Tapos the next day, um, pin- may mga pinaaraw lang ako. Tapos ito yung pang third day na dumating kami. So, ngayon ko pa lang talaga siya makikita uh, sa malapitan. Kasi sumilip lang din ako nung ano, mabilisan lang. So, dito, yan, ito yung late na talaga tong isang to. Si, uh, pangalan niyan? Yan, nagbakasyon lang ako, nalimutan ko na. Yan, may mga nalagas na dahon. So, dito kasi nauulan naman to, so hindi naman sila dehydrated. So, okay naman siya. Tsaka yan si Purple Delight, di naman yan maarte. So, ito may mga damo lang na tumubo dyan. At meron na naman yan, buto ng, uh, bunga ng noni. So, yan, tanggalin ko lang yan dyan. May mga na-dehydrate ako ngayon, nakita ko. Tapos, meron din naman na okay lang. Tapos, dito sa side na to, okay naman sila. Pero tong area na to ngayon, currently, ay wala na siyang halos na-receive na sun. So, parang tanghali na lang, tapos saglit lang. Kaya, eh, may mga talagang humahaba na. So, yan. Kita nyo. Yung iba na naka, kaya may kalat, makalat dun. Kasi ano dun, nilatag ko yun nung, dumat, nung second day ko para maaarawan sila. So, iniwan ko dun kaya wala sila sa pwesto nila. Itong Missing You na may bulaklak na siya. Kasi nung umalis ako, diba, parang pausbong pa lang siya. Ngayon, lumabas na yung bulaklak niya. Hindi ko na muna siya i-cut. Tignan ko lang kung anong tsura. Tapos, eto, ito, ito yung kung maalala nyo sa vlog na naputol. Yung isang Purple Delight. Tapos nilagay ko lang dyan. Yan, may baby, may umusbong na na baby. Ewan ko kung may ugat na to. Pero tignan ko lang. Hayaan ko lang muna siya dyan. Kasi minsan yung stem naman nag-uugat eh. Yung iba, okay. Yung iba, payat na. Tapos ito pala si, ano, si Pig's Ear? Ear Pig's Ear? Na diba ang taba-taba niyan? Ngayon, ayan na siya. <laughs> Dried na dried. Tapos okay naman yung stem niya. Ang naiwan yung bagong usbong. Siguro kasi hindi siya nadiligan. Tsaka parang di ko rin siya nadiligan bago ko umalis eh. Yan. Yung mga bagong usbong niya. Tapos yung bagong usbong ay payat. Kaya di ko alam paano ba siya patabain. Baka lagyan ko ng konting lupa. Kasi fast draining tong ano niya eh, soil mix niya.
Ayun, sayang yung matataba na yun. Tapos puro itim na. Hindi ko alam kung na-fungus siya, pero parang hindi naman. Yan. Tapos dito, may mga maliliit na, ano ba yun, parang maliliit na centipede. Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Kalat-kalat niyan. Hanggang paso nakakarating sila. Yan pa yung dahon. Ang daming dahon na lagas niyan. Sayang, tutuwa pa naman ako dyan. Natapon na lang siya. Kung mamatay siya ngayon, di okay lang, di na ako bibili ulit. <laughs> Tapos ito, yan, okay naman din siya. Hindi ko alam name niya. Yung iba maraming dried na dahon. Itong si Fire and Ice, hindi ko yung gusto yung forma niya. Baka iakyat ko to kasi wala na ngang araw. Bum- bumuka na siya masyado. Ang pangit na niya. Tsaka baka palitan ko yung soil mix niya. Yung iba okay eh. Yan din si Missing You. Gusto na namang padilig. Tapos itong pot na to, okay naman siya dyan. Buti na lang nung bagyo, hindi, wala namang anong nangyari sa kanila. Kahit malakas ang hangin daw, okay naman. Tapos ito palang side na to, yan. Yung kawayan dyan na ginawang poste, kinain na pala siya ng anay. Yan, tumumba na siya nung <laughs> ano, nakakaulan. Kaya baka talagang sabi nung asawa ko, ayusin daw nila dyan. Kasi yan, kaya baka maganda parang bakal na, no? Ito si Rupidona na maputla na, hindi na siya red. Nung dumating ako, mushy siya. Akala ko kung ano nangyari. Parang naglagas lang siya ng dahon. Natuyuan na yung iba. Yan, si Lawi, okay naman. Ito si Olivia, okay. So, kaya makalat dyan guys kasi itong, the day before nyan, binilad ko sa araw to mga to. Ngayon, dyan ko siya nilagay. Tapos umulan nung gabi. Kaya basa. Ayan, si Ruby Donna, baka lagyan ko to into ng garden soil. May nabili akong garden soil, kaya parang di siya maganda. Parang clay, parang ano. Ewan ko dito sa amin, parang hirap humanap ng magandang klaseng garden soil. Sa mga taga Bacoor, saan po kayo bumibili? Baka mayroon kayong mai-recommend. Or kahit online. Ayan, since Lawi, okay na naman siya. Yung mga nandito, maputla na talaga sila. Yan si Orange Lover, hindi na siya orange. Green na lang siya.
Yan, nadiligan ko to bago ko umalis kaya okay pa yung kanyang dahon, hindi pa payat. Inayos ko lang yan para maibalik na sila sa pwesto nila. Kaya medyo nakakahilo yung camera. So, ang hirap pag umaalis, no? Kasi parang ang laki ng changes pagbalik mo. Pero mo, one week lang ata ako o more than a week ako nawala. Pero pagbalik ko, yung iba halos sobrang payat na. Meron pa nga, mamaya pakita ko yung ice plant ko na wala na, nalusaw na. Buti na lang talaga yung ibang binili ko matitibay. Pwedeng ilaban. Basta naman hindi sila gaanong, or hindi talaga sila diligan eh. Mabubuhay yan. Mas okay sila na uuhaw kaysa sa na-overwatered.
Kaya, ayun, mas parang mas maganda na yung mga matitibay na lang ang binibili ko talaga. Hindi na ako min- na masyadong excited pag bumibili ng mga plants. Kasi nga, maganda rin yung ganito, subok na sila kahit iwan mo. So, dito ay na-arrange ko na lang sila. So, eto naman si Derlu na walang ka-problema. Medyo mga may dry leaves lang siya pero konting dilig lang, okay na siya. Ang ganda ng kulay nito. Yan. So, balak ko din to, iakyat ko siya. Ang daming ayusin ngayon sa garden ko, guys. Sobrang gulo. Unang-una itong, ano nga yung greenhouse ko na nasira na yung pinaka-bamboo niya, pinaka-poste niya. So, yun. Baka pauna ko na itong paayos. Kaya mo ang gulo-gulo. <laughs> Tapos itong iba rito, iakyat ko na sila kasi nga ang pangit na nila. Pero yung iba, iiwan ko kasi hindi rin naman sila kasya lahat doon. So, balak ko, idiligan na rin sila. Ito si Crimson, okay naman siya, walang problema. Alam ko na diligan ko to bago ko umalis eh. Parang ayan nga, may mga dumi-dumi pa rin siya. Pero ang ganda-ganda niya, no? Ito yung uh, Aronpay ko na nabali. So, recovering pa rin siya. Yan, yung Purple Delight, okay naman siya. Ay, yung mga propa, okay din. Ito, ewan ko kung lalaki pa yan. Tapos ito, uh, si Banlu ata to or Spotted Deer. Hindi ko talaga na siya gusto. So, baka last ko na to. If ever mamatay siya, hindi na ako bibili ulit. <laughs> Kasi lagi siyang, hindi ko masya, or hindi ko makuha yung timpla niya. Kung gusto niya ba ng araw. I mean, nung una, nung unang dating niya, okay naman siya. Kaya lang nung nag-summer nito, ayun, medyo umarte siya.
Ayan, si uh, Cream Tea. Okay naman, wala naman tayong problema kay Cream Tea. Mukhang adjusted na siya dito sa area niya. At balak ko na lang siya iakyat din. Yan yung mga kalancho, okay naman sila. So, dito sa taas, yan, itong mga, hindi ko alam pangalan nito guys, nalimutan ko na. Ayan, balak ko din yan iakyat. Tapos, sa check ko kasi parang may nakita ako mga mealybugs din dyan. Doon sa isa, alam ko, uh, Black Bullet ba yung pangalan ng isang yun? Correct mo na lang guys. Yan, yung iba dyan, talagang etiolated. Itong si Crispate Beauty, okay naman siya. Medyo dehydrated. Pero okay naman. Wala lang siyang nare-receive masyadong araw. Ito si Roman. Roma. Yan, dehydrated na siya. Yan, nag-iisa ko na lang na Marpin kasi yung Marpin ko na, na lush ay niregalo ko. <laughs> Kaya ito na lang siya. Ngayon, medyo nahirapan ako maghanap ng medyo magandang form. Pero soon, sana makakita tayo. Si McDogali, okay naman kahit wala masyadong dilig. Nasa ano lang naman to, silong lang siya. Tapos maliwanag naman yung area niya. So kaya okay naman siya. Pero kung iwanan mo yan na tirik ang araw, tapos di mo didiligan, mamamatay yan. Tapos ito si Pancake na salmon. Yan, iakyat ko rin yan. Alam ko wala yang ano eh. Wala yang lupa eh. Kaya ganyan siya. Parang payat. Tapos itong, uh, ayan, itong Fred Ives ko, ang dami niya mealybugs nakita ko dyan. Kaya iakyat ko yan para sprayan ko ng alcohol. Ewan ko kung kailan naman umalis ako, saka naman daming ano no, peste. Ba't kaya ganun no? Nung nandito ako, okay naman sila. Walang problema. Nung umalis ako, ang dami nilang problema, guys. Kasi ito yung propa ko. Yan, may ugat na siya. Ang ganda niya na. So, diligan ko rin yan soon. But, ewan ko lang kung kailan. Yan, check ko lang sila isa-isa dyan, guys. Kasi natatakot ako kung baka may nangyari na. Tapos itong green eyes ko, okay naman siya. Mukhang nakaka-adjust na to. Gusto ko na to, guys. Pag ito nakapag-adjust sa area nyo, tapos summer, nagbo-blue siya. Ang ganda niya.
Hindi siya green ice eh, nagbo-blue siya. Tapos ito si Icy Purple na medyo etiolated na rin, umaangat. So kaya iakyat rin natin yan. Nakita niyo yung parang bleaching niya, nakarecover siya. Sana ma-reach ko pa yung kulay niya, no? Yung talagang parang purple nung dumating to. Ang ganda-ganda ng form niya. Tsaka ang laki niya noon. Ngayon medyo lumiit siya nung nag-adjust siya. Ayan, medyo nakakahilo tong vlog ko. Paikot-ikot kasi ako kasi nag-check ako. Yung Darlie Sunshine ko sa gilid, wala namang problema. Kahit wala siya masyadong araw dyan. Malusog pa rin siya. Meron ako nito sa taas eh. Hindi pa siya ganun kalush. Clumping siya pero hindi siya ganyan. Maliit pa siya. So, yun. Okay naman yung iba. Itong aking hanging plants na burrito at saka ano, donkey's tail. Okay naman siya. Kailangan lang ng konting dilig. Ayan, madami na siyang mga dried leaves kaya tatanggalin ko lang dyan. So, gusto ko tong form niya ngayon kasi ano na talaga siya. Nagbo-blue or parang nag-light green. Pamapatawag dyan. Dati, hindi talaga ako makabuhay niyan, guys. Ngayon, no. Dapat pala sa ganyang area lang siya. Hindi masyado natatamaan ng direct sun. Pero um, maliwanag. Kaya pala yung iba, nasa ilalim ng puno. Yung nakikita ko na vlogger. Nasa ilalim siya ng puno, tas ang lush niya. Siguro kasi dahil open lang yung area, no? Tsaka mahangin. Medyo kalbo lang yung stem niya, pero buhay naman siya. So, dito, baka sa area nito, ang iakyat ko naman ay itong Snow Peach ba yan? Yan, yung kamukha ni Chloe. At saka yung isa na si Opalina na nag-stretch. Yan, naalala ko na yung pangalan niya, Opalina. Sko, nalilimutan ko na. Tapos may Chloe ako dun sa gilid, na puno ng halaman. So, <clears throat> yan, tanggalin ko, ayusin ko yan. Ito naman yung naputol na Purple Delight. So far, okay naman. Diyan lang siya. May parang ugat na. Sorry guys sa manok ha. Kasi ang dami manok sa bahay. Kahit mag-voice over ako, nariri-, naririnig siya. Yan, pati to si Claret. Kasi nga, natap, na, laglagan din to ng bunga. Kaya, iakyat ko rin siya.
Ang daming babies. Na, nag, na ano yung stem niya, no? Pero, pero buhay siya. Kasi nga grabe maugat yun si Snow Peach. Tapos itong si Super Bomb, gusto ko pa niyang bumili. Wala siyang kaarte-arte. Gusto niya yata yung may konting ano, may alnus na compost to eh. Kaya parang ang taba niya. Tapos may baby siya sa gilid. Plus meron pang baby nung sa leaf propa niya. Kaya looking forward ako dyan na lumaki siya. Sana lumaki sila dyan. Hindi ko yan binibilad sa araw eh. Dyan lang sila, sa silong. Kasi parang nag, namumutla. Ayoko nang parang grayish yung kulay nila. Pag sa parang bright area lang, ma-pink-pink siya. Tapos ito naman, puro dry leaves lang. Pero buhay naman siya. Yan, iba dyan, pinarawan ko kahapon. Kaya nandyan lang siya. Pero baka ibalik ko na rin yan. Tapos ito yung ice plant na sinasabi ko, guys. Yan, deads na siya. So, hindi na tayo bibili, no? Kasi deads na. Pero may isa pang ano na buhay naman. So, baka diligan ko yan para makarecover pa siya. Tapos itong mga nandito, binaba ko kasi balak ko siyang iakyat. Kasi nga nag-stretch na to. Kalimutan ko na yung pangalan to. Pero ganda rin ang kulay niyan kaya iakyat ko siya. Hindi rin siya masyado maarte. Although may mga dried leaves yan, mabilis siya magkaroon ng dried leaves. Kasi grabe rin siya mag-ugat. Pero yun, gusto ko siya kasi hindi siya maarte. Yan yung mga gusto natin, hindi maarte. Yan o, ang dami niyang dried leaves. Gusto ko makita yung mga stress color nila kaya gusto kong iakyat para maarawan sila. Kasi ito alam ko nagpipink pa yung tips nito eh. Kaya nagustuhan ko dati, kaya namahin ko. Tapos ang laki-laki niya nun. Ngayon kasi, yan, na-stretch siya dyan. Pero okay naman siya. At least buhay. Yan, ang gulo ng isip ko no, kung ano nang ginagawa ko. <laughs> Ang random. Kumukuha pa ng mga dried leaves. Samantalang ang balak ko, mabilisan lang. Iakyat ko na yung iba. Yan, napatambay na ako dyan. So, okay naman siya, no? Naputla na siya, pero gaganda rin yan. Ano yun, parang nag, nag-red yung tips niya. Tapos ito, tuwan-tuwa ako dito kay Variegated Berserk. Yan. Kasi medyo dumami na yung dahon niya. Nakaka-recover na siya ulit.
Tapos namumula-mula siya. Tapos yung variegation niya yung white, ang ganda-ganda tignan. Sana lang lumaki yung dahon niya, no? Kasi nga lumiit siya sa akin eh. Hindi ko alam kung anong mangyari pagtagal. Pero sa ngayon, ganda niya. Yan, nag, nag-pink-pink siya. Lalo na pag nainitan. Pero siguro hindi din ito pwedeng nabibilad. Nagda-dry, nasusunog siya. Kasi ito si Chroma at saka si Avocado Cream. Yan, si Avocado Cream, meron ako niyan sa taas na two heads. Kaya lang na deads. Eh, siya na lang naiwan. Mas maganda yung ano niya, nakarecover siya agad eh. Ewan ko ba't namatay yung dalawa. Sa ngayon, siya na lang muna ang aalagaan ko. Sana lumaki siya. Tapos ito, napansin ko, may kuto rin siya. May mga insekto rin si Chroma, kaya gamutin ko rin yan. Alcohol lang naman nilalagay ko guys pag may nakita ako mga ano, uh, mealybugs. Nawawala naman. Basta pagka-spray ko ng alcohol, hindi ko na muna siya papaarawan. No? Tapos ito, uh, yan, didiligan ko lang yan kasi medyo payat na siya. Nakalimutan ko yung pangalan. Tapos ito si Laon. Okay naman si Laon, kaya lang maliit na rin siya. Kaya pag ano, didiligan ko din. Dami didiligan. Yan, binabalik ko na lang tong iba. Pero tuwang-tuwa ako dito sa mga to, oh. Yung Macdogali na yan, grabe, ang dali lang niyang alagaan. Hindi siya maarte. Yan guys, talaga di na bibili niyan. Si Banlo ba yan o Pink Spot? Ayoko na dyan. Tapos dito meron pa ako maliit na Arunpay. Yan oh. Gusto ko kumuha ng clamp ulit nito eh. Kaya mahirap kasi yung may bisita tapos manghihingi. <laughs> Hindi ako makatanggi kaya nauubos sila. Dapat kung tutuusin mas doble na sila ngayon yung dami nila. Kaya lang kasi yung iba na humihingi, ibang kamag-anak ko. Kaya nauubos or tapos minsan di naman naalagaan, namamatay. So nanghihinayang din ako minsan. Kaya lang wala ka naman magawa kasi kamag-anak mo, diba? Itong mga to, ayan, iakyat ko yan. Kaya binababa ko na. Ang dami kong iaayos. Sana maayos ko tong greenhouse agad bago mag-summer para may paglagyan ako. Yun yung isa, si Black Rose yan eh. Hindi ko alam kung iakyat ko yan. Tsaka yun isa, parang si Tapalpa. Nakaka-recover na rin siya.
Tapos itong variegated ko na Pachytoids ba yan? Diyan ko na siya nilagay kasi parang nagustuhan niya. Kaya diyan ko muna ulit siya iwan. Tingnan ko kung lalago pa siya.
So ito, si Pink Ruby, mukhang okay naman. Green nga lang siya. Tapos dito naman, nilagay ko dyan si Crispate Beauty. Ayan, sayang yung mga dahon na nalaglag. Okay naman sila kahit papano. Wala namang mga nag-rot. Itong Ruby Donna, baka iakyat ko siya kasi green na lang siya. Gusto ko yung pink siya. Kasi babalik ko na lang tong iba dito. Tapos yung matitira yun yung mga iakyat ko. Ito yung mga leaf propa ko na Murasaki. Bihira ko lang sila diligan. Kasi pag panay dilig din na tut-, uh, natutuyo or nagmashi yung ano niya, dahon niya. Tapos ito, yan si Korean Rosette, diba? Parang maliit lang yan nun, diba? Ngayon, mo, ang laki na niya. Kaya may, lumalaki na rin yung mga babies niya dyan sa mga stem niya. Ito din yung maganda dito. Ang bilis lang yung makarecover. Pero yun nga, during summer, talagang sensitive siya. So, di ko lang alam kung, kasi balak ko this summer, dyan ko na lang siya ilagay. Iwan ko na lang siya dyan. Tignan ko kung ano mangyari sa kanya dyan, kung makasurvive siya. Kasi summer, mainit din dyan. Pero kasi at least open yung area. Tapos ito namang kabilang rack. Yan, may mga parang dumi-dumi. Kasi yung, yung parang kahoy dyan, ano, inani na siya. Kaya naglalagas, nalalaglag dun sa aking ano. Ayan o. Nag-anay na rin siya kaya baka palitan na rin to. Tapos yan, dumi ng mga plants kasi dyan nalalaglag. Dito kahit papano, may araw pa naman. At saka ano, maliwanag dyan. Umaga at saka hapon, may araw pa sila. Pero hindi din talaga ganun katagal na. Pero pansin ko, pag ganito yung setup, mas ano sila, uh, hindi sila stress, walang stress color, pero yung uh, mataba sila. Parang mataba sila, tsaka mas mabilis dumami. Kasi yung Choco Moonstone, kapag uh, nakabilad yan, ano siya, naglalagas, tapos yung naiiwan na lang yung pinaka-crown niya. So, umahaba lang siya. Pero dito kasi, may dahon siya. Yun ang gusto ko. Ayoko nung parang mahaba lang, tas sa dulo lang yung mga dahon.
Yung iba dito, iakyat ko, pero yung iba iwan ko lang. Baka ito lang si White Dew. Kasi nga, ang dumi na niya. Tsaka ang ganda rin kasi nito eh. Ayun, natuyot na tuyot na yung dahon. Maganda to pag naiinitan siya, nagpipink-pink. Medyo huwag sila ni ano, ni Banlu, no? Pero hindi to kasi sensitive si Banlu, sensitive eh. So, ito na guys, yung itsura niya sa loob. So, hanggang dito lang lang muna yung vlog natin. Hanggang sa susunod na vlog. Thank you for watching. Bye!